Tuparin ang mga ipinangako sa taong bayan. Ito ngayon ang hamon ng ilang mga taga South Cotabato sa mga nanalong kandidato ng May twelve midterm elections. Ayon pa sa mga ito, mayroon ng tatlong taon ang mga napiling kandidato para patunayan ang kanilang mga sarili. Kaya ang mga mabibigo na tuparin ang kanilang mga pinangako noon ng kampanya ay maaring hindi na iboboto sa susunod na eleksyon. Binigyan diin pa ng mga South Cotabateños na dahil napili ng mga botante, inaasahan nila ang mas maayos at tapat na serbisyo sa mga bagong halal na opisyal. Habang mayroon namang nais bigyan ng pagkakataon ang mga kaupo pa lang ng mga opisyal na patunayan ang kanilang mga sarili.
Sana eh, magserbisyo sila sang maayo eh, kay gipili sila sang tao mo.
Hindi pa man nato na makuan kay ti bago pa lang ah.
Ah, di siyempre tuparon nila ang ilang mga pangako.
Ang eleksyon is only three three years. Pag hindi nila sinunod ng ilang mga promises, base sa sunod ng eleksyon, di na sila magdaog.
Ang tinig ng ilang mga taga South Cotabato, Ruel Osano, N D B C Bida Balita.